Magandang umaga po. Ako'y gagawa ng panungkit sa patola. At mataas yung patola. Medyo mataas yung ating patola. Kaya, panungkit ng patola. Tayo masusungkit na. Yan po ating patola yun. Nakatago ang tangkay. Teka, ating palalabas yung tangkay para ating masungkit. Yan, ho, yan ating panungkit na ginawa. Masyado mahaba ang panungkit. Kaya tayo ay ito, hanapin natin ang tangkay ng patola. Yan na, yan. Uy, baliktad. Yan ho, yun. Kailangan makuha ko yung tangkay niya. Baka madali kasi yung sanga. Yan o, kita niyo. Patola natin. Ano yung ating lalahok sa mais. Pwede na to. Bayukot, hindi agad nakita. Yun na, may katabi pang isa. Kaso mura pa. Lalahok natin sa mais. Fresh patola. Bagong pitas, bagong sungkit. Ari po, nakulo na. Di na nakita, ihulog ang mga sahog. Talbos na lang. Oh, lagkitan. Oh, lalagay na ang protina.
Protina.
Makuha ng protina ng talbos ng sili. Igop abaw, mayat maya.
Ikaw nang bahala.
Wow! Kain po tayo. Gulay na mais. Oh, ang laki ng sili. At pritong dilis. Bye bye, love love.